Dumepensa ang Malacañang pagdating sa mga paratang ng China na Pilipinas ang nagpapasimuno ng gulo sa West Philippine Sea matapos ang mga sunod-sunod na insidente sa Scarborough Shoal. Matatandaan nitong Lunes, nagbanggaan ang dalawang Chinese vessels habang hinahabol ang isang sasakyang pandagat ng Pilipinas. At nitong Miyerkules, nagsagawa naman ng dangerous maneuvers ang isang Chinese fighter jet laban sa isang Coast Guard aircraft. Ayon sa palasyo, iginigiit lamang ng Pilipinas ang karapatan nito sa West Philippine Sea.
Kanilang naratibo, pero muli, uh, uulitin ko lamang ang sinabi ng Pangulo, tayo ay hindi aatras sa laban, pero hindi po tayo nagpo-provoke, we are not waging any war against any country. Tayo ay dumedepensa lamang para sa ating karapatan.
Una nang sinabi ng China State Media na Global Times sa kanilang editorial page na maaaring maharap sa mas maraming targeted countermeasures ang Pilipinas mula sa Beijing kung ipagpapatuloy nito ang mga aktibidad sa West Philippine Sea, bagay na mariing tinututulan ng Malacañang.
So muli, ang Pangulo at ang administrasyon ay hindi po aatras sa laban.
Samantala, dinipensahan naman ng Malacañang ang request na nasa four point five billion peso na confidential funds para sa taong twenty twenty-six para sa Office of the President. Ayon kay Communications Undersecretary Claire Castro, hindi naman masama ang paggamit ng confidential funds kung mapupunta ito sa tamang mga kamay.
B B M, that the President is the Commander-in-Chief and the Chief uh, Architect of National Policy or National Security and Foreign Policy. At uh, kinakailangan po ng pondo ng Pangulo. Ang tandaan po natin, ang confidential funds o ang pera ay hindi naman masama kung ginagamit sa tama. Ang confidential funds or pondo ay nagiging masama kung ginagamit ng isang korap.
At Palasyo, hinikayat si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na i-report kay Pangulong Bongbong Marcos ang mga pangalan ng mga kongresistang sangkot sa mga maanumalyang flood control projects. Pero giit ng Palasyo, hindi na kailangan pa ng isang lead investigator na tututok sa mga kontrobersya sa flood control programs.
At kung ano man po ay maitutulong ni Mayor Magalong, mas maganda po na ito'y mailahad niya sa Pangulo. At uh, hindi naman po siguro kinakailangan pang magkaroon ng uh, isang magli-lead sa probe dahil nga may mekanismo na po at sistema na ibinigay ang ating Pangulo.
Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus, Malacañang.